Ngayong Cybersecurity Month, pinapaalalahanan ang publiko na maging maingat at mapagmatyag sa cybercriminals na sumasabay sa mabilis na umiigting na teknolohiya. Alamin natin ang bagong uri ng financial text scam sa ating Weekly Digit kasama si business news anchor Lois Calderon. Lois, ano ang ating Weekly Digit?
Salamat, Menchu. Ito na nga ang ating Weekly Digit. eighty o eighty. Halos eighty porsyento o walo sa bawat sampung kaso ng cyber fraud sa bansa ay dahil sa bagong modus operandi. Tinawag itong I M S I Catcher. Yan ay ayon sa estimates ng mga bangko at telcos. Ang I M S I Catcher ay acronym ng International Mobile Subscriber Identity Catcher. Sa pangalan pa lang, isa itong magnanakaw. Ang teknolohiya ay mula sa ibang bansa. At dahil bago pa lang, zero na kaso noong twenty twenty-four, pero ngayong taon, lumobo nga sa eighty percent ng cyber fraud cases. Here's how it works. Dala ang gadget na ito ng isang sasakyan na pumarada sa tabi ng isang cellular tower. Aatakihin o iha-hijack ng I M S I Catcher ang telco cell tower na yan at hahanapin ang cellphones na nakakonekta sa tower. Mag-i-intercept ang I M S I Catcher sa connection mula sa cell tower at dahil nagpanggap ito na legitimate telecommunications provider, magpapadala ito ng text gamit ang pangalan ng mga kumpanya kung saan subscriber kayo, mga kilalang brands, pati na mga bangko kung saan nakalista ang numero ninyo. Narito ang ilang text scams. May kasama itong link na posibleng humingin ng PIN sa mga online banking apps ninyo at iba pang apps na may kinalaman sa pera. Dahil nagpanggap na legit at kasama sa thread o naunang text, madaling ma-hook ang mga biktima.
When you click on them in your mobile device, then you are transported to a web page, which will then try to uh, get from you important personal and financial information such as your credit card number, your uh, the expiration of that uh, credit card number, uh, C V V, or your online banking credentials.
May nahuli na nga ang P N P Anti-Cybercrime Group at ang barangay sa Bel Air na isang sasakyan na nakaparada malapit sa drugstore sa Makati Avenue. Nasa kote ang I M S I catchers na nagpadala umano ng daan-daang fake text messages bawat minuto sa mga nakapaligid na cellphones sa layong fifteen meters lang.
Lois, kasabay ng pagyabong ng teknolohiya, lalo ring nagiging komplikado ang cyber fraud. So paano ba malalaman ng subscribers na may malapit na I M S I catcher sa kanila?
Ayon sa cyber experts, ilang senyales na na-hijack ang cell tower ay ang pagbagal bigla ng cellular connections. Pati yung unexpected downgrade ng cellular signal mula L T E o kung four G ka, biglang naging three G o two G na lang.
Kapag na-scam, may payo ang B P I sa mga kliyente.
I-report kagad, no, so to your bank uh, if you think uh, you've been defrauded. We have processes in place uh, that try to recover the funds soon as we, uh, we can.
Hinimok ng Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P ang mga bangko na pag-ibayuhin ang I T controls at systems laban sa financial cybercrime dahil mabilis mag-innovate ang mga kriminal. Ayon sa B S P, kabilang dapat sa fraud management system yung pag-detect ng kakaibang bilis ng aktibidad sa isang account o online apps. Pagpalit bigla ng mobile number at email address, pati mga transaksyon na labas sa nakagawiang lokasyon. So the old refrain goes, think before you click. At yan ang ating Weekly Digit ngayong linggo. Balik sa iyo, Menchu.
Maraming salamat, Business News Anchor Lois Calderon.